Kamusta mga kalahi? Once again, this is Apo Adman at welcome sa Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. At ngayon ay tutugon tayo sa katanungan ni Lasso Earl at kanyang sinabi, bakit po ang lakas ng power ng Latin prayer or cursing? So totoo nga ba na makapangyarihan ang salitang Latin? Kung tayo ba ay magdadasal sa Tagalog o sa Ingles, eh ito ay walang kapangyarihan? Alamin natin yan sa videong ito.
Masayang magtipon-tipon at magdiwang, tumugtog ng kagalakan ang lahat. Papuri at parangal sa diwatang nasa atin.
Kamusta na mga kalahi? Ito muli si Apo Adman at kung first time mo pa lang na makapanood ng aming video sa channel na ito, bigyan nyo kami ng thumbs up at i-share ang video nito sa inyong mga kaibigan sa social media pages. At gayon din ay huwag nyong kakalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell na yan para makatanggap kayo ng update sa tuwing mag-a-upload kami ng video. At para sa inyong mga katanungan, komento, suggestion, or prayer request, ay pwede po kayong sumulat sa comment box at pihado ay amin tong babasahin at ipagdadasal namin kayo. So ano pang hinihintay nyo? Subscribe na! Halos limang daan taon nang tayo ay naging Kristiyano o ang Kristyanismo ay nandito sa ating bansa. Pero bago pa man dumating ang mga Kristiyano ay meron ng mga Muslim, mga Hindu at Buddhist na naninirahan sa ating bansa. At ang panalangin itinuro sa atin ng mga Kristiyano ay sa salitang Latin. At nung nag-convert ang mga paring Katoliko at yung mga Babaylan ay na, naging converted sa relihiyong Katoliko, no, um, ginamit din nila ang salitang Latin para bigkasin ito at maging pamamaraan ng kanilang pagsasagawa ng magic, no? Pero ang tanong dito is, totoo nga bang makapangyarihan ng Latin at paano nagkakaroon ito ng bisa? Para sa akin, sa sarili kong pananaw at ayon sa aking pag-aaral, no, ang bawat salita ng tao o languages ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo ay pare-parehong makapangyarihan. Dahil ang mahalaga sa panalangin o sa salita ay mauunawaan ng tao. Ngayon, sa ating mga Pilipino, lalo na sa mga nag-aanting o mga nag-oorasyon, no, hindi ko alam, hindi ako makakasiguro kung ang lahat ng mga nag-aantingero o nag-oorasyon ay naiintindihan nila ang Latin prayer, no? Kadalasan ang mga naglalatin o, or mga nag-oorasyon, yung mga ninuno natin ay hindi sila schooled or hindi sila nakapag-aral, no? Hindi sila nakapag-aral. Pero ang, ang orasyon nila ay ipinasa lang sa kanila.
No? Ipinasa sa kanila ng mga kaibigan, ng kamag-anak, o ng lolo't lola, or ng kung sino man ng kanilang mga leader sa kanila, no? At ang kapangyarihan ng Latin prayer o orasyon ay nababalutan ng mistisismo, ng secrecy. Ibig sabihin nun, no, although uh, pinasuri ko kasi yung ano, meron ako din ay meron din, di, wala dito yung libro ko, no. Meron din akong libreto ng mga orasyon, no. Meron akong naging estudyante na from Italy, na of course Italian ang salita niya at marunong ng Latin. Nung pinasuri ko ang mga uh, salitang iyon na nakasulat sa libreto, no, authentic Latin at nauunawaan naman. Pero syempre, sa kanila nauunawaan nila dahil kasi natural language nila yung Latin. Pero para sa atin, paano nagkakaroon ng bisa yung Latin, no? Maaring kung tayo nakapag-aral, mauunawaan natin yon. Pero kaya nagkaroon ng bisa o kapangyarihan ng Latin dahil kasi binigyan ito ng pananampalataya. Napagtibay siya ng pananampalataya ng mga tao. Paano nagiging matibay ang kanilang pananampalataya? Diba? Tinanggap nila yung prayer na yon nang without questioning, ano to, anong ibig sabihin nito. Dahil ipinasa sa kanila ng may pananampalataya at yung taong tumanggap ng panalangin na yon ay pinag-ingatan at uh, o tinupad yung mga requirements para magkaroon ng bisa yung Latin prayer. Pero kung pag-uusapan ang mga panalangin, hindi ibig sabihin na kailangan ay Latin ang ating idasal palagi, no? Merong patas or pantay na kapangyarihan ang mga bawat salita sa mundo, katulad ng Tagalog, English, Japanese, Chinese, Taiwan, Thailand, et cetera, et cetera, no? Hindi ibig sabihin na ang Latin lang ang maaring makagawa ng himala or makapangyarihan. So ibig sabihin nun, pantay-pantay. Dahil kasi ang importante sa mga salita or sa mga languages is yung nauunawaan siya, no? Yun ang totoong makapangyarihan. At kung ikaw ay mananalangin, no, hindi ibig sabihin nakikilalanin ng Diyos kung ikaw ay magaling magsalita ng Latin, kung ikaw ay magaling magsalita ng Ingles, kung ikaw ay magaling magsalita ng Tagalog. Ito, itong mga salita na ito, itong mga languages na to, ay ginagamit lang ng tao. At ang Diyos ay beyond human, no? Mas makapangyarihan siya.
Actually, kung tayo magdadasal, hindi na natin kailangan magsalita pa eh. Kasi alam na ng Diyos kung anong laman ng ating isipan at ng ating damdamin. Ang mahalaga dito sa panalangin ay yung tayo o kusang loob nating paglapit at pagsuko sa Panginoon na kinakailangan natin ng tulong. Ganon din ang tinuturo ng mga Latin prayers natin. Yung pagsuko natin sa kapangyarihan ng Diyos. Kahit hindi natin nauunawaan ang salitang Latin ng orasyon, ay meron tayong pananampalataya. At ang mahalaga sa pananampalataya na ipinagkakaloob sa atin ng Panginoong Maykapal ay ang gumawa ng mabuti at huwag gumawa ng nakakasama sa ating kapwa. Dahil kaya nga merong mga Latin orasyon, kadalasan ito ay pangkaligtasan, di ba? So ang nais niya ay maligtas tayong lahat. At maliligtas lamang tayo kung tayo ay hindi magsisiraan sa isa't isa, na wala naman gusto na magkaroon ng karamdaman, no? Pero ang lahat ng ito ay may kalooban ng Diyos at sa pamagitan ng kalooban ng Diyos, tayo ay mabubuhay. Kaya nga, no, hindi mahalaga kung sakaling ikaw ay nag-oorasyon ng, ng Latin, kung ikaw ay nagdadasal sa Ingles, kung ikaw ay nagsasa, uh, nagdadasal sa Tagalog. Ang mahalaga nito ay marunong tayong lumapit sa Diyos at kinaluluguran to ng Panginoon. Kaya hanggang sa muli, paalam!